Gagawa tayo ng rim set gamit ang mga pinaglumaang hub na to. Ito yung hub na iniwan sa amin ni client nung nagpa-align siya. Siguro mag-iisang taon na din ito nakatambak dito sa amin. Dalawang hub yan na iniwan niya, itong hub sa harap at itong hub sa likod. Yung disc plate naman na yan ay iba po yung may-ari. So nagkasya siya dyan sa hub natin pangharap. Yan yung gagamitin natin na disc dito sa rim set na bubuuin natin. Hindi ko na pala nabidyohan bago ako magsimula linisin to. Napakadumi niya na plate na yan, kulay itim, halos kulay itim na yan, at yung harap na hub ay kulay gold na faded na. So napakapangit niya tignan. Ngayon, kukuskusan ko siya gamit ang liha, tapos lilinisan, and then i-repaint natin yan bago natin lagyan ng rayos at rip. Ito pala yung pangkuskus ko dyan sa hub, idol. Ginagamitan ko siya ng ginupit na tsinelas, yung matigas na part, para hindi masakit sa kamay ang pagkukuskos ng liha dyan sa hub. Hindi ko na pala na tignan kung anong klaseng liha yung ginamit ko dyan kasi yung mga retaso na lang yan na tira-tira dito yung ginamit ko dyan. Nanghinayang kasi ako, idol, dito sa hub na iniwan sa akin ni client. Napakaganda pa niya, kailangan niya lang i-repaint para magamit ulit. Ayan na siya ang itsura niya after ko maliha. Hinugasan ko na din yan at sinabon para ready na i-repaint kapag uminit dito kinabukasan o sa susunod na araw. Abangan nyo na lang yung part 2 ng Project Rim Set natin kasi next time magre-repaint tayo.